Exactly 2 weeks na nga po pala ngayon si Bebe Snickers sa amin. Ayan nga po, bagong ligo na po ulit siya. Bale, nakadalawang ligo na siya dito sa bahay. Nung una ay ang kanyang first week at ang ngayon naman po yung pangalawa.
Hindi
Nga po maipagkakaila na anak nga siya ni Daddy Almond.
Kamukhang
Kamukha po kasi siya ni Daddy Almond. Yung kulay, yung mata at ang kanyang kulay ng ilong.
Tinimbang
Ko nga po pala ulit siya at tumimbang na siya ng 1 kilo at 1/4.
Nung
Makuha po kasi namin siya ay 3/4 lang ang kanyang timbang. Akalain niyo po yon, kalahating kilo agad ang kanyang itinaas sa loob ng 2 weeks. Dahil nga inilabas siya kanina dahil tinimbang siya ay ayun nga po, nagwawala na naman siya sa cage. Kaya ayan, pinalabas ko muna siya saglit kaso naman yung paa ko naman po ang hinahabol. Kaya ayan, kulong ulit siya. 2 weeks na rin siyang nagbabitamins dito sa bahay. Tingnan nyo naman, laging galit na galit sa syringe.
Ah, inom. Yan. Dali, oh. Inom. Ah, inom. Ah. Ba't kayo naawawan mo to? Vitamins to. Vitamins. <laughs> Ah, yan. <laughs> Ano, inom na. Ah, isa pa.
Ang kulit ni Snickers, pati syringe inaaway.